Incoming Vice Mayor VictorLumaw. At siyempre alamin natin kung ano ang mga sikreto kung saan malakas na malakas ang ating incoming Vice Mayor. Magandang hapon at again, congratulations.
At maraming salamat po, sir, at magandang hapon na rin po.
Sa palagay ninyo, sa pag-ikot-ikot kanina at karagdagan itong nasa likod ngayon, tanda na ba ito ng magandang opening salvo na kung saan ang mga taong bayan dito sa bayan ng South Upi ay nakakaalam at nakakakilala at kayo na ang kinikilalang Vice Mayor ng naturang bayan?
Of course, sir, ramdam na ramdam ko dahil sa mga nakikita ko na sa ating kapaligiran ay yung interest ng mga tao at ang mga hinaing ng mga tao na tayo po ang susuportahan.
At mga marites na nag-iikot ngayon, nakikita nila punong-puno ng mga sasakyan sa mga daan na kung saan ang convoy ng ating mahal na Gobernador Bai Mariam Sangki Mangudadatu ay suportado ang ating mahal na Mayor Helen Benito at ang ating Vice Mayor Victor Lumao.
Opo, at nakikita natin kanina yung convoy ay talagang hindi po makaka-insert yung mga sasakyang mga single motor dahil po sa dami ng convoy. Yun po ay isang tanda ng the sign of winning candidates po ang tropa ng Helen Benito.
Okay, sir, Thea Abdul Karim from Medellin TV News Online. Ang katanungan ko po, ano po yung nag-udyok sa inyo? Bakit po naisipan nyo na tatakbo kayo bilang Vice Mayor dito sa South Upi, Maguindanao del Sur?
Opo. Unang-una, ako ay isang leader ng mga IP. Ako po ay isang barangay chairman. Yung tawag na hinanakit loob. Ako ay isang barangay chairman na mayroong pananaw to extend my service in South Upi, not only in Barangay Kuya. Kaya dahil doon sa aking hinanakit na magserbisyo sa mga tao within South Upi, kaya ito yung naisipan ko na tatakbo at yung taong bayan ang siyang tumutulak sa akin na para tatakbo at magserbisyo sa South Upi.
So gaano po kayo kakampante o confident enough na ang inyong team dito ay mananalo this coming election?
Okay. Alam mo kasi sa South Upi, in 100%, Percent IP. Mayroon tayong 25% settler and mayroon tayong 5% to 10% Maguindanao. So mostly, yung tribo po namin ay majority. Kaya sa ngayong panahon, naging kampante talaga ako. Marami akong kamag-anak dito sa South Upi. At saka yung mga katribo or kaibigan, mga Maguindanaon and settlers ay puro-puro kaibigan natin. So pantay po ang ating pananaw doon. At tayo magseserbisyo ng pantay upang sa ganun ay makamtan po natin yung tinatawag na peace sa lugar na ito.
Ako siguro, Vice, ano, wala na kaming ibang katanungan. Liban kung meron kami nakalimutan na importante, nasa inyo pong pagkakataon at kung ano po yung inyong panawagan, in parting words sa ating mga constituents dito, lalo na dito sa South Upi.
Po, madam, ako po ay nanawagan sa entire South Upi. Kilalang kilala po ako na barangay chairman ng Barangay Kuya. Natapos ko po ang three consecutive term at saka naging first kagawad ako 5 years. Then ngayon, 2018 ay eleksyon ng barangay. Muling naglaban naman ako sa barangay chairman. Sa awa ng Diyos, ako po ay nanalo. Na ngayon sa South Upi, hayag ang aking pangalan at nakilala po ang aking pagmumukha nang dahil po tayo ay public servant. Kaya nanawagan ako sa taong bayan ng South Upi ay humihingi po ako ng suporta sa inyo nang dahil para makapaglingkod ako sa inyo at masubukan ninyo kung ano ang liderato na mayroon ako.
Inshallah. Okay, maraming salamat, Aspiring Vice Mayor ng South Upi, Maguindanao Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Congratulations, Mr. Presiding Officer. Tatanungin ko sana ang showcase ng inyong
Yan mga kasama natin mga media na nag-interview.
Talagang Pag nai-prepare
Ayan. Ayan sila.